Kaswerte ba? Shout out sa driver nga motor no going Labuan. Kuya, impacta ka, kuya. Stress tabs. Ang akong helmet, ang akong outfit, my God, ang akong jacket. May gani kay nag-jacket. Ay, my God, di na ako carry. Stress ah. To the Matatag team, ito po ang rason ko bakit malilate ako ngayong araw. My gosh. May nag-overtake sa akin, guys. Actually, tae ito ng mga ano, mga kalabaw, mga baka. Tapos may nag-overtake sa akin. Natalsikan talaga ako ng ano, ng tae. Oh my God. Ka-perfect. As in, nawindang talaga ang kalag ko. Buti na lang may jacket ako. With all my white outfit pa jud, kabar naay tae, my God, di na ko carry. Stress tabs.